Okay na? Live na tayo, live. Maraming maraming salamat sa ma- ating mga dialysis Philippines patient. Sobra sobra thank you pagpunta dito sa A B S C B N.
Thank you po, thank you po.
Grabe. Grabe. Grabe yung suporta at talagang paano mo hindi paglalaban kita. Ang gaganda pero lahat nagda-dialysis. At uh, isa-isahin natin kayo.
Mm. Kayo po, taga Valenzuela, ah, message po kay Doc.
Yes.
Doc, napapanahon na po talaga na meron isang katulad ni Doc Willie Ong na may malasakit sa sambayanang Pilipino. Ang kalusugan ng pinakaimportante para sa atin at yan ang ipaglalaban ni Doc Willie Ong. Iboto po natin siya para sa Senado.
Hindi naman ako nagpapa-endorse sa'yo. <laughs> Ako mag-endorse sa'yo. Erase. Ang si Kayo, ilang years na nagda-dialysis?
<laughs> Last, ah, seven.
Seven years. Tapos nag-transplant ka na isang beses, di ba?
Mm-mm. Ah, yes po.
Tapos, tapos hindi naging maayos.
Opo, opo. Um, kailangan po natin ng suporta, lalo-lalo na po ang mga nagkatulad naming nagdadialysis, ang mga na-transplant po.
Mm. Mm. Mm.
So, yun lang po ang hinihiling namin kay Doc Will po.
Mm. Sobrang hirap talaga.
Mahirap po talaga.
Sobrang kawawa talaga. Talaga maiyak ka pa makita mo yung mga thread nila.
Yes po.
Nakaka three times a week pa ba kayo o nagtitipid?
Hindi na po.
Nagtitipid na.
Two times na lang, Dok.
Two times a week na lang. Grabe naman.
Two times na lang.
Oh, Jimmy.
Hirap ng buhay. Two times na lang.
Yes.
Ah, Jimmy Grant po, taga Quezon City. Ah, nandito po kami dahil nanawagan kami na sana dumating yung panahon na malibre ang dialysis para sa aming lahat.
Oo.
Sa pa- At nakikita po namin yon sa True Doc Willie, eh, so masusuportahan niya at kaya niya magawa para sa atin, para sa atin.
Yung PhilHealth, kailangan kompleto lahat. Ano gusto natin? one hundred four sessions.
one fifty-six boss eh, nga namin, one fifty-six, three times a week.
Three times a week.
Para po wala na pong isipin yung mga ibang pasyente.
O, sulit-sulitin natin. one fifty-six, di ba? Plus yung mga gamot pa. Ano nga yung mahal niyong phosphate, ano?
Ano po, yung Renvela, yung mga post vitamin, napaka, napaka po, eighty pesos po yun sa Mercury Doc, napakamahal para sa amin.
Lenvela. Magkano yung Lenvela na yan? Three times a day. Nakaka-Lenvela pa kayo, di na?
Bira po.
Sa mga ordinaryo pong tulad namin, mahirap po.
Ano mangyayari pag hindi kayo nakaka-Lenvela?
Sobrang kati sa katawan to. Tataas ang posporo, sobrang kati sa katawan.
Sobrang pati sa katawan.
Delikado.
Napakahirap po.
Nakakapektuhan din ng buto namin.
Apektuhan din yung buto.
Ako po si Sinaida F. Nolasco, taga Quezon City. Ako po ay apat na taon nang lumalaban sa sakit na ito sa dialysis. Hindi po sapat ang tinutulong ng gobyerno sa amin na binibigay na gamutan. Kulang na kulang po. Halos hindi po namin alam, lalo na po pag-ubos ng PhilHealth, hindi namin alam kung saan kaming kamay ng Diyos kukuha ng ibabayad namin para masalang lang kami. Hinihingi po namin ang suporta nyo dahil nakakita kami ng pag-asa kay Doc Willie Ong regarding sa sakit namin.
Ay, nako, nakakaiyak talaga. At uh, alam ko kailangan talaga three times a week eh. Yung iba two times. Ta- ang sama ng loob ko, yung iba once a week, every five days, nagtitiis sa heart failure.
Twice lang po.
Grabe. Mga doktor, mga nurse, nagtitiis sa heart failure. Sino na bang makakaisip ng ganyan, di ba? Yes.
Hi po, ako po si Victoria sa galing pong Antipolo.
Mukhang, mukhang hindi ka nagda-dialysis kasi maganda.
Opo. <laughs> Amen. Ah, ah, pero nagda-dialysis po ako for almost three years na po.
Pero, mm,
Um, marami pong salamat na, Doc, na tatakbo po kayo sa Senado. Ah, marami pong kayong taga-suporta po na susuporta po sa inyo. Tanging hiling lang po namin madagdagan yung PhilHealth po namin, makover yung lahat ng pangangailangan po namin.
lahat, lahat naman gagawin natin eh.
Yun lang po talaga.
Oo, oo. Alam niyo naman para sa inyo to eh.
Opo.
Oo.
Salamat po.
Mahirap ito yung sa akin, pero mas mahirap yung pinagdaraanan nila eh. So pray natin na yes.
Hello po, ako po si Christine Joy Abod, twenty-eight na taong gulang. Ah, tatlong taon na po akong nagdadialysis. Sa ngayon po, ang sinusuportahan ko po talaga si Doc Willie Ong para sa senador kasi alam kong siya po ang nag, nag, nag-iisang, nag-iisang tutulong sa atin para madagdagan po yung treatment natin sa PhilHealth. Lalong-lalo na po sa akin na hindi po ako pinapayagan ng aking nephro at cardiologist na ah, mag two times lang sapagkat ah, ako po ay may karamdaman sa puso. Ako po ay may R H D, rheumatic heart disease.
Oo, ah, three times talaga.
So, kailangan po talagang three times. So, ang hiling ko po is sana ay madagdagan po ang treatment natin sa PhilHealth. Maraming salamat po.
Grabe, grabe. Three times. Oh, Doc Lisa. Grabe. Yung story. Ay, yung mag-asawa. Asa yung mag-asawa? Ito, love story. O, gawa natin ng storya, M M K.
Hal.
O, gana.
Ako po si Tana Juan. Um, five years na po akong C K D patient. So, opo, sa five years na yon, ngayon pa lang ako mag, nagplan magpa-transplant kasi una sa lahat, sobrang mahal po magpa-transplant.
Five years ka nang dialysis.
Kaya kailangan natin ng doktor talaga sa Senado kasi isa siya sa nakakaintindi sa sitwasyon namin.
Mm.
So, once na makapasok si Doc Willie Ong, mara- maraming chance na maraming makapagpa-transplant sa tulong din ng PhilHealth.
At sino magbibigay sa'yo?
Siyempre, ang aking bayani, ang aking asawa. <laughs>
Ayun.
Willing na willing ka ibigay yung kidney.
Ah, yes po, hindi pa ah, hindi hindi lang puso, pati kahit anong organ.
Pati liver and heart. Kahit kaluluwa.
<laughs> Ah, <laughs> ayun
Kinikilig ako. <laughs>
Oy, maghanap kayo ng bibigay ng kidney, liver, puso, bituka para sa...
pa.
Ka- yung iba nga, kahit sampung piso ayaw na magbigay.
Oo.
Marami pa bang katulad mo?
Marami pa yan.
Ah, kung mahal po nila yung mga <laughs>
Meron ka bang kapatid daw?
<laughs> Madami.
sa lahat po ng mahal niyo sa buhay na may g- gantong ah, sitwasyon, gawin niyo po lahat para lang gumaling sila.
Yes.
Uh,
Na-meet mo siya bago ka mag-dialysis?
opo, wala pa po akong sakit nun.
Ah, napakahirap. Oo.
Kakakasal lang po namin noong two thousand seventeen.
Yes, congratulations.
Mm, <laughs> thank you po.
Yes, mga magsasalita, please. Uy. Yes.
Ako po si Dixie Laurel, taga Las Piñas, seven years na pong dialysis patient. Sa totoo lang po kami mga pasyente ng dialysis patient ay nahihirapan ma na makapag-dialysis kasi alam naman natin na yung PhilHealth natin ay ninety season lang.
Dito tayo.
Ang kailangan po talaga natin ng tulad ni Doc Willie Ong na para makumpleto ating gamutan ng dialysis, dialysis sa loob ng isang taon. At po yung mga gamot natin na mga tulad ng injection.
Hmm. Transplant din? Asawa mo transplant din?
Tapos, opo, Doc.
Bakit dalawa kayong may sakit sa kidney?
Opo.
Grabe. Paano mo na lalampasan yan na ito yung dumating na pagsubok?
Oo nga po eh. Ano po, nang, bali sa tulong na lang ng ating mahal na Panginoon, tapos sa mga suporta ng mga
Paano mo natutuloy na magdasal, magtiwala na dalawa kayong may sakit? Hindi ba na pumasok sa isip mo bakit, bakit kayo ang tinamaan?
pumapasok po minsan siguro pagsubok lang, tapos siguro, Doc, ito nga, siguro po sa tulong na rin ninyo na sana ma-, mapagaan ang aming pang, anong mga pangangailangan sa gamutan. Kaya po, ta-, susuportahan po namin kayo sa Senado po.
Hmm. Hmm. Talagang nakakalungkot. Nahawakan ko lang siya, nanginginig. Oh. Baka malakas yung sa... Hindi, minsan yung sa heart, naka, ah, nakakapa ko na eh. Kung heart failure o mahina o merong... Final words para sa in, sa ating mga kababa... Ay, sorry. Yes.
Ako po si Jeff Conce, three-termer kagawad ng Barangay San Antonio, Quezon City.
Leader.
Five years na pong nagdadialysis. Alam niyo po, isa po ako sa followers uh, ni Doc Willie Ong. Since nagdialysis po ako, every time nag-open po ako ng Facebook, nakikita ko po ang kanyang mga advice tungkol sa kalusugan. Kaya it's about time po na magkaroon po tayo ng isang doktor sa Senado na tutulong at um, tututok sa mga issues and concern ng mga may sakit, lalong-lalo na po ang dialysis uh, patient. Alam niyo po, napakalaki yung problema. Tamang-tama po ang ginawa po ni Doctor Willie Ong na pagtuunan ang mga free medical sa darating na panahon pag siya po'y naluklok. Kaya ako po'y nananawagan na sana po sundan niyo po ang fan page ni Doc Willie Ong. Tignan niyo po sa Facebook at tayo maging followers. Alam niyo po, napakalaki na po ng kanyang followers. Million-million na po. It's mga ten million na po. Kaya po, Sana po matulungan po natin siya na uh, lahat po tayo uh, magkaisa para iboto. Kailangan po natin ng bagong leader sa Senado. Yan po walang iba kundi si Doc Willie Ong. Salamat po.
Tsaka tutulong to si Doc Lisa.
Yan, si Doc Lisa po.
Yes. Meron pa?
Ito, Doc.
Yes.
Hi, ako po si Clarito Hakalne, twenty-nine years old, uh, seven years na pong nagda-dialysis.
Mm.
Ah, kailangan po talaga natin ng doktor sa Senado para mas mapa igi pa yung mga ano, mga pagtulong sa mga may sakit at ah, madagdagan pa yung mga murang medisina sa ano sa ating ano bayan.
Mm. Mm. Okay. Vince, ikaw.
Last na.
Last.
Final.
<laughs> Maraming salamat, Doc.
Ikaw. Ikaw, kamag-anak ng daddy mo ba?
Dialysis. Opo.
Daddy mo nagda-dialysis.
Actually, lahat naman po ng mga dialysis patient, katulad ng sinabi kanina ni Doc, na kailangan umpisa natin sa goals.
Oo.
Yun yung pinaka-importante.
Yes.
At ang pinaka-importante sa lahat, yung may dedikasyon talaga para sa mga pasyente. Kasi yung hirap ng pasyente, hindi madarama ng isang pasyente kung hindi nadarama rin ng pamilya niya.
Oo. Tsaka hindi nadarama na ibang politiko eh.
Da- oh, yun hindi nadarama eh.
Nakikita ko, hindi nila madarama eh.
Oh, kanina nga, Doc, in-interview ko ano daw yung pinakapahirap sa lahat.
Oo.
Yung walang kasistema ang mga medical assistance.
Oo.
Lalo pagdating sa mga dialysis patients at lalo na sa mga, mga cancer patients din.
Oo, oo. Tsaka, yes, kaya kami mga doktor, nurses, sasabihin nyo, magnanakaw kami. Imposible kami magnakaw na piso. Kita mo naman yung mga mata nila, kakaiba talaga. Diba? So, pag masaya sila, masaya na ako. Yun lang naman reason ko. Gusto ko mahaba buhay nila.
Yeah. Thank you, thank you.
Nagtataka ako, bakit tayo healthy, hindi sila hindi healthy, di ba? Ayaw naman natin, sumo, hati-hati nila yung buhay natin eh. Di ba? So, habang nabubuhay tayo, gawin natin magagawa natin para sa kanila, hindi lang dialysis patients, heart patients, lupus patients, ang dami cancer patients, ano pa bang group? Psoriasis, lahat, oh, lahat ng operation, 'di ba? So, ang dami-dami hindi po natututukan, 'di ba? Napunta lang sa atin yung burden. So, thank you. Wave na lang tayo, wave. Wave.
Doc Willie!
Dasal. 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 Jimmy, dasal.
Doc Willie! Thank you, thank you, thank you, Doc Willie.
Dasal.
Sa concern nyo. Thank you po.
Kahit anong mangyari, manalo matalo, basta tutulong tayo sa inyo, ha?
Manalo tayo, mananalo.
Kahit anong mangyari, tutulong tayo.
Willie will win!
Balik ang doktor ng bayan.
Tutulong tayo. Tutulong tayo.
Balik po natin ang doktor sa Senado, Doc Willie Ong, number fifty-one sa balota.
Okay. Thank you. Thank Paki-share po para at least mer- ma- makilala naman sila, ha?
Yes, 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 sir.
Para sa kanila to.
Share po natin, mga friend ko. Pakishare po. Sa lahat po ng friend ng Barangay San Antonio, pakishare po.
Ang isang boto, ang isang boto yun, napalaking halaga para sa amin. Maraming salamat po.
Malaking tulong na sa amin. Malaking tulong, pakishare po. Doc Willie.